Tama ba? Hindi, yung pangalan dito ang nagmula sa et ah, yung panga yung pangalan nito yung nagmula sa Pilipinas.
Huwag ka lang magbigay ko, di ka sure.
Kasi yung ano may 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 ano raw, may Pinoy daw ay may ano raw na nagpunta sa Pilipinas.
Pinoy at Philippines.
Kasi 'di ba ang pi ah, yung sa Ongpin yung pinakamatandang ano, Chinatown. Tapos ang sabi noon, ah, nagpunta raw siya sa Pilipinas.
Ah.
Tapos maganda raw yung ano dun, yung lugar. Tapos ano yung ano, ano yung pangalan ng lugar? Eh, hindi niya ma-pronounce na ano, ang pag ano, ang sabi daw nung ano, nung nung yung guy, Ngong Ping, Ngong Ping. Yun yun.
Mm-hmm, ngongo pala. Last mo na iyan.
<laughs>
Nag-video ako rito, baliw ka.
<laughs> Ngong Ping, Ngong Ping. Kaya ayun, pero Ongpin talaga yung original dapat.
Maya. Pero may isa na.
Ah.
Pwede na rin.
Ano?
Temple Street.
O, tara, dali. Ano muna ako, dali na, go. Eto, go.
Sa tabing basura.
Ay, sorry, nag-video. Bisa muna. Huwag na, sila muna, para matapos na sila. Baka machismis pa kami sa Pilipinas. <laughs> Sabihin, nag nagkita kami dito sa... <laughs> Ah, dito rin tayo sa peso niya.
Okay, one, two, three. Okay, maganda nga diyan, te. Another one, one, two, three. Jump shot.
Okay.
Eh, gano'n, dapat yung...
Meron naman ganun eh.
Okay. Diba? Gusto ko yung ganun-ganun mga baklang-bakla eh. Sorry. <laughs>
Hindi na nagtuloy-tuloy pala to. Kala ko na i-post ko.
Zodiac. twelve Zodiac, seryoso yan. twelve Zodiac yan.
Gusto yan ni Rikesh.
Ha? Ayun o.
Gusto yan ni Rikesh.
So, the twelve Divine General, the General. Dito si, ano to, Indra, ah, uh, Monkey.
Hmm.
Monkey yan. Siya.
Go.
May C R dito.
Go.
Baka mag-C R ako.
Go. Habulin mo lang ako doon ah.
O, alam mo na, gawin mo. Naram yung, ano, Utaw China.
Ha?
Utaw China. Ano?
Ano yan? Ano tayo?
Utaw China, Utaw China.
Ah, ano?
Wapo.
Ano, dito, mauna ako.
O, sige, akit ba ako? Go.
Antayin mo ako mga apag nandun ako sa Buddha. Gagano ko hanggang sa
Gaganon na, huwag ka nang gumanon ganun pa.
O, tara na.
Ilang steps to?
Hindi ko alam eh.
Ay, matag ka nandito, di ka na hindi mo alam.
Kahit nga ako, hinihingal ako kada akyat ako rito. Siguro once a month mag-exercise ako dito, no? Every uh, once a month pupunta ako rito. May lalaki. Yun yun eh.
Tusok na tusok na eh.
Eh. Please.
Ah.
Di ba nag-away mag-asawa? <laughs> Nag-away pa yun.
Kung ano, chismoso ka, marites ka.
Kasi ayaw pumayag ng ano babae ganyan.
Hindi ba kasi masamang pahinga?
Bawal.
Ah. Boses mo. We can make it. We can do it.
Dito bibigyan kita ng good shot dito, te. Mamaya.
Dito lang maganda ng shot, oh.
Ha?
Oh.
Picture tayo. Picture.